Akala mo ba tatlo lang ang bansang sumakop sa Pilipinas? Espanya, Amerika, Hapon? Teka lang, may iba pa. May mga bansang dumaan, umatake, nagtangkang manakop, pero may isang lahing hindi kailanman nagpasakop, ang Pilipino. Sa video na to, silipin natin ang mga dayuhang sumubok sakupin ang ating bayan at kung paano natin sila hinarap. Ito ang PH Fact Vault, ang vault ng ating kasaysayan. Ang Espanya ang pinakamatagal, mahigit 333 taon mula ika-1565. Sa panahong ito, binago ang ating kultura, relihiyon, at pamahalaan. Pero tinanim din nila ang binhi ng rebolusyon. 1762, nasakop ng British ang Maynila at Cavite sa loob ng halos 2 taon. Hindi nila nakuha ang buong bansa, pero nagdulot ito ng kaguluhan at rebelyon. Ang Dutch, paulit-ulit silang umatake noong 1600s. Pero napigilan sila ng mga Kastila at katutubong sundalo. Noong 1574, si Limahong, isang piratang Tsino, nagtangkang agawin ang Maynila. Pero siya ay nabigo, pinagtulungan ng mga lokal at Kastila. Pagkatapos ng mga Kastila, dumating ang Amerikano. Ang pangakong kalayaan ay napalitan ng giyera. Ang Philippine-American War, bagamat may edukasyon at modernisasyon, nanatili itong pananakop. 1942, sinakop tayo ng mga Hapon sa panahon ng World War II. 3 taon ng karahasan, gutom, at matinding pagdurusa, kabilang ang Bataan Death March at Battle of Manila. Pero teka, hindi lang mga dayuhan ang lumaban para sa kontrol. Mga sultanato sa Mindanao, tulad ng Sulu at Maguindanao, ay matagumpay na nilabanan ang mga Kastila sa loob ng mahigit 300 years. Hindi sila nasakop ng tuluyan. May sariling pamahalaan, ekonomiya, at diplomatikong ugnayan sa ibang bansa gaya ng Borneo, Malaysia, at kahit China. Pinapakita nito na mayaman at matatag na ang ating kabihasnan bago pa dumating ang mga mananakop.
Sa dulo ng lahat ng pananakop, isang bagay ang nanatili: ang katatagan ng Pilipino. Wala man tayong sandata noon, meron tayong diwa ng bayan. At yan ang isa na namang kaalaman na ating binuksan dito sa PH Fact Vault. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa iba pang makabuluhang kwento at kaalaman tungkol sa ating bayan. Hanggang sa muli, sama-sama nating tuklasin ang kasaysayan at katotohanan. Ito ang inyong PH Fact Vault, bukas ang vault para sa kaalaman.